So ngayong araw nga pala guys ay swelduhan na namin sa Facebook. Kaya pumunta na kami dito sa seven eleven para mag-cash out. fourteen thousand nga pala yung sinweldo ko ngayong buwan. Kaya pagkatapos ko mag-cash out, pumunta na kami dito sa grocery para bumili ng mga stock namin. Kaso guys, Kuya Dugs nga pala yung kasama ko. Kaya hindi ko alam kung ano-ano yung mga bibilin ko. Kaya kailangan talaga kapag mag-grocery kasama si Mama. Dito nga pala sa sweldo ko sa Facebook ay hati kami. Siya na nga rin pala yung nagbabudget sa mga pagkain namin sa bahay. At ako naman sa internet tsaka sa kuryente. So guys, bago nga pala kami umuwi ni Kuya Dugs, pumunta muna kami dito sa Miracle Pawn Shop. Kasi guys, sinabi ko nga pala sa sarili ko, habang kumikita nga pala ako ay nag-i-invest na dapat. So dahil wala nga pala ako alam sa pagnenegosyo, mag-i-invest na lang ako sa gold. Kaya imbis na nakatago lang yung pera ko sa bangko, ay bibili ko na lang ng gold. Kasi guys, habang tumatagal nga pala ay lumalaki ang value ng gold. Eh yung perang nakatago nga pala sa bangko ay lumiliit pa dahil sa inflation. Ang maganda nga pala dito sa Raquel Pawn Shop, masusuot mo nga pala yung mga gusto mong jewelry. Kaya makakapili ka talaga dito ng gusto mo. Itong singsing nga pala to ay pasok sa budget ko. Kaso guys, natawa nga lang pala kami dito ni Kuya Dog. Ang lakas kasi baka milyonaryo nito, baka kasi mamaya harangin ako sa labas. Tapos itong bracelet nga pala guys ay nagandahan ako. Naalala ko nga pala, meron pa rin pala akong bracelet na dito ko rin binili. At dahil gusto ko nga lang pala mag-collect ng gold, itong pendant na nga lang pala yung napili ko. Wala pa pala ako necklace na paglalagyan nito, pero soon bibili ako. Ayan guys, sinukat ko na nga pala kay Kuya Dogs, bumagay naman. At syempre guys, madali nga lang pala bumili dito. Pumirma nga lang pala ako at nagbayad, nakuha ko na kaagad yung item. At syempre yung nakuha ko nga palang item ay good quality. Nagtaka nga rin pala ako kasi meron pa akong sukli. Tapos pagtingin ko nga pala sa resibo guys, nakakuha nga pala ako ng eight percent discount. Kaya gustong gusto ko talaga bumili dito kasi meron discount. At usapang discount nga pala guys, meron nga pala silang twenty percent discount sa Santo Tomas branch. Punta na kayo guys at tubusin nyo yung paninda nila. At meron nga rin pala dyan sa Alabat, Quezon, Calatagan, Batangas, Victoria, Laguna, at sa Mendez, Cavite. Search nyo nga lang pala yun sa Google Map, lalabas na sila. At soon to open nga pala sila sa Camarines Norte, sa Santa Elena, sa Paracale at sa Mercedes branch. Meron na nga rin pala silang insurance dito for low as thirty pesos. Kaya guys, punta na kayo dito at natanggap na nga rin pala sila ng GCash. So guys, dahil may discount nga pala ako dito ng medyo malaki, ay pupunta kami ng Jollibee ni Kuya Dugs. Imbis na uwi na kami ay may pangkain pa kami sa Jollibee. Kaya guys, Kuya Dugs nga pala ay sobrang tuwang-tuwa. Tumalon-talon pa nung narinig niyan libre ko. Sakto nga rin pala guys, hindi pa kami nakain ng umagahan at tanghalian. Tapos guys, sa eight percent discount nga pala ay may natira pang two hundred. So syempre guys, bago nga pala namin ubusin tong two hundred, kakain muna kami dito ng lunch. Grabe nga pala yung order ni Kuya Dugs, mas mahal pa sa akin. Nagmukha tuloy na parang ako yung nilibre niya. Kasi guys, ang in-order ko nga lang pala ay mix and match lang. So syempre guys, hindi ako magpapatalo, makikihati nga pala ako sa fried chicken niya. Grabe guys, hindi ko nga pala nalasahan yung chicken kasi ako yun ang libre. Tapos guys, bumili nga rin pala ako dito ng buko pandan. Sa thirty-one years old ko nga pala pamumuhay, first time ko nga lang pala ito makita sa Jollibee. Lasang sundae nga lang pala to, pero buko pandan. Tapos guys, kapag nga pala napapalaban kami sa Jollibee, ay nagkakamay na lang kami ni Kuya Dog. Kaso guys, hindi nga pala ako nakapagkamay ngayon kasi hindi pa ako naghuhugas. Marami na rin kasi ako nahawakan. Kaya ayun, bilang pag-iingat, nagkutsara na lang ako. Tapos guys, sa sukli ko nga pala two hundred, nag-take out pa si Kuya Dugs. At yung natira namang sukli ay pinambili ko naman ng lemon. Nagagawa nga pala ako ng lemonade tuwing gabi. At naging routine ko na nga rin pala to gabi-gabi. Kaya ayun lang, thank you for watching. Bye-bye!